Kris Aquino nagpasalamat sa supporters matapos ang kanyang successful surgery. Alamin natin yan mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Nagpasalamat ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa kanyang supporters matapos ang successful surgery. Instagram post, ibinahagi ni Kris ang larawan niya kasama ang dalawang anak na sina Joshua at Bimby. Caption niya, "Head down. Marami na kaming pinagdaanan," at pinasalamatan niya ang kanyang supporters sa panalangin ng mga ito para sa kanya. Nagkomento naman ang ilang netizens at fans at ayon sa mga ito, "You are stronger than what you think because your faith is bigger than your fear." Ayon pa sa iba, palagi silang naroon para kay Kris at patuloy itong ipagdarasal dahil mahal na mahal nila ito. Nitong Martes, humingi ng panalangin si Kris para sa kanyang surgery at para sa kanyang dalawang anak. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.